I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Lay malala talaga sa bawat larawan ng ating couple na sila Donny at Belle na kumakalat na nga ngayon sa social media. At ito nga guys ay patungkol nga sa A B S C B N Ball na kung saan ay talaga namang humimlay ang maraming bablis, lalo-lalo na nga ang sa video na ito. At ayon pa nga dito, ganito siguro yung mukha ng nagmamahalan. Parang laging first time magtitigan. May shyness at kilig tapos naglisten din in happiness. Hi, hashtag DonBelle stay happy. Dahil grabe nga talaga ang titigan ng ating couple habang nandito pa nga sila sa hagdan paakyat doon sa paggaganapan ng ball. At talaga namang nang makita nga ito ng maraming bablis ay talaga namang kinilig nga sila at napasigaw talaga dito. Dahil sino ba naman ang hindi kikiligin kapag ganito na nga ang mga eksena ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil marami pa talaga tayong ayuda na matatanggap ngayon galing sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.